Mapasanaol ka talaga sa bukid ba? Hindi ka man magugutom dito kapag marunong ka lang dumiskarte, maghanap ka na ng mga prutas sa mga gilid-gilid ba? Meron ka makikita kagaya nito. Isang puno ng papaya na sobrang hitik na hitik sa bunga at nakikita mo nyo ba mga kapilingon, Bisaya na papaya yan pero parang, parang Amerikano no, sa sobrang taba ba. At saktong-sakto ito mga kapilingon dahil maraming ano na ba, marami siyang hinog na may ano na may parang ng overripe, uh, parang parang ba? Overripe na ba? Pero meron ding balbangaan, balbangaan man tawag sa amin yan, yung pwede pa siya maging ano ba, lagyan ng suka. Pero ito mga kapilingon, sobrang ano ito, fresh na fresh pa talaga kasi galing pas punuan ba. Basta marunong ka lang talaga umakyat dito ay dito ka na, hindi ka talaga maano, hindi ka talaga magugutom dito. O sinong may gusto ng papaya dyan, aarat na kayo dito. Location nito nandito sa Astoria, Cebu. <laughs> Bitaw, libre lang ito mga kapilingon, basta marunong ka lang umakyat. Ay yung iba pa nga nangahulog na nga sa sobrang hinog ba, sobrang sarap ng papaya pag fresh ito pa naman to.
Sana all.
Pero dapat, oh, di